Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang drama comedy film na, Good Luck to You, Leo Grande. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang matandang balo na si Nancy Stokes na hinahanda ang sarili sa loob ng isang hotel. Nag-hire siya ng lalaking escort na nagngangalang Leo Grande upang mapunan ang mga hindi niya naranasan sa asawa noong ito ay nabubuhay pa. Makalipas ng ilang sandali, dumating si Leo sa napag-usapang lokasyon at nagsimulang makaramdam si Nancy ng labis na pag-aalangan. Nagpaalam si Leo kung pwede siyang halikan sa pisngi na ikinasiya niya. Sinabi ng binata kay Nancy na siguradong mag-e-enjoy sila habang magkasama. Sinimulan nilang uminom ng champagne habang nagkikwentuhan. Hindi maiwasang banggitin ni Nancy kung gaano kagwapo ang binata sa personal kumpara sa kanyang picture sa internet. Tinanong siya ni Nancy kung matagal na niyang ginagawa ang trabahong iyon. Sinabi niyang halos matagal-tagal na rin at gusto niya ang ginagawa niya dahil iba't ibang klase ng tao ang nakakasalamuha niya. Hindi niya rin ikinakahiya ang trabaho, sabay tanong kay Nancy kung ano ang mga gusto niyang ma-experience. Nauutal na sinabi ng matanda na gusto niya lang madiligan ang natutuyo niyang hardin. Nahihiya si Nancy dahil malaki ang agwat ng kanilang edad. Upang gumaan ang pakiramdam niya, hinalikan siya ni Leo sa labi. Lalo siyang nataranta at nagsabing gawin na nila ang dapat gawin upang matapos na ang nararamdaman niyang pagkabalisa. Umamin siya na di niya pa nararanasan ang rurok ng Mount Everest sa tanang buhay niya. Napangiti lang si Leo sa narinig. Dinagdag ni Nancy na matapos mamatay ang asawa niya ay nangako siyang hindi na niya muling dadayain ang totoo niyang nararamdaman. Nagwika ang matanda na kung sakaling matuloy ang bakbakan nila ay siya lang ang pangalawang lalaki na nakatabi niya bukod sa namatay niyang asawa. Gayunpaman, biglang nagbago ang isip niya sa pagsasabing kung gusto ni Leo na umatras ay makakaalis na siya. Sumagot ang binata na hindi siya aalis ng walang dahilan maliban kung sa tingin niya ay may panganib sa buhay niya. Pakiramdam ni Nancy ay mali ang kanyang pag-hire kay Leo dahil dati siyang teacher na nagtuturo ng moralidad at ngayon ay isa siya sa gumagawa ng kabaligtaran nito. Labis ang pag-aalala ni Nancy na nagsabing mali ang ginagawa nila at siguradong mabibigla ang anak niya kapag nalaman ito. Hinalikan ni Leo ang matanda sa leeg upang kumalma ito. Tapos ay nagpunta sa C R si Nancy upang isuot ang nabili niyang nightgown. Kasabay nito ay hinanda ni Leo ang kanyang sarili, sumat ng konting tequila at kumain ng tsokolate. Nang malapit nang magsimula ang bakbakan, biglang umatras si Nancy at nagsabing nakukonsensya siya. Natanong tuloy ni Leo na bakit kailangan niya pang magbayad ng lalaki kung marami namang ibang lalaki na nagkakagusto sa kanya. Umamin si Nancy na ayaw niya sa matanda at interesado lang siya sa mga binatang kasing edad niya. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap na parang getting to know each other muna bago simulan ang digmaan. Nagwika si Nancy na matalino si Leo at alam niya ito dahil dati siyang teacher. Tinanong niya sa binata kung alam ng ina niya ang trabaho niya.
Ayaw itong sagutin ng binata ngunit mapilit si Nancy. Umamin si Leo na ang alam ng ina niya ay nagtatrabaho siya sa minahan ng langis. Nabanggit ni Nancy na ang anak niyang lalaki na walang kwentang kasama ay nagmamasteral pa at ang anak naman niyang babae ay hindi niya kasundo dahil lumaki na ang ulo nito. Wala siyang ginawa kung hindi ang intindihin ang mga anak dahil bilang teacher sa subject na religion ay kailangan niyang maging mapagpasensya. Nainip siya sa propesyon niya dati dahil paulit-ulit na lang ang gawain niya bilang guro. Bago sila mawala ng gana sa kama, hinaplos ni Leo si Nancy sabay tanong na ano ang ginagawa ng asawa niya upang tumagal ang bakbakan nila. Nagwika si Nancy na parang pato lang ito na matapos pumatong ay matutulog na agad. Iyon ang routine nila sa kama sa loob ng thirty-one years na nagkasama sila at walang kainan na naganap dahil sa tingin ng asawa niya ay nakakababa ng moral ito. Naiyak si Nancy sa mahalagang bagay na nakaligtaan. Naalala niya tuloy ang karanasan niya noong teenager pa siya. Habang nasa bakasyon sila ng pamilya niya sa Greece, nakilala niya ang isang waiter sa hotel. Isang gabi nang magkita sila sa hardin ay hinalikan siya ng waiter at agad naudlot ito nang matapatan sila ng headlight ng isang sasakyan. Nang sabihin ni Nancy na sana ay nanatili pa sila ng isang araw sa bakasyon, sinimulan ni Leo ang bakbakan hanggang sa sumuko na ang bataan. Dahil nasiyahan siya sa serbisyo militar ni Leo, makalipas ng ilang araw ay muli niyang tinawagan ito. Sa pagkakataong ito ay may listahan na siya ng mga moves na gusto niyang gawin nila ng binata tulad ng posisyon na fifty-nine plus ten. Ayaw na niya munang marating ang rurok ng Mount Everest sa ngayon dahil baka kulangin sila sa oras at kulangin ang budget niya. Habang nag-uusap sila ni Leo ay masyadong concerned si Nancy sa sarili at gustong siguraduhin na hindi mati-turn off si Leo. Naramdaman ito ni Leo kaya sinabihan niya ito na mag-relax at pakawalan ang mga bagay na gumugulo sa isipan niya. Tapos ay parang bata ito na mauubusan ng lollipop. Natigilan siya nang magring ang kanyang cellphone. Sinabi niya kay Leo na tumawag ang anak niyang babae dahil may problema ito. Tinulungan ni Leo si Nancy na mag-relax at kalimutan muna ang mga problema sa pamamagitan ng pagsasayaw at isang masarap na masahe. Nabanggit ni Nancy na siguro ay mas maganda ang buhay niya kung hindi siya nagkaanak dahil hindi niya kasundo ang dalawang anak niya. Ilang saglit pa ay sinubukan ni Nancy na damahin ang bawat parte ng katawan ni Leo. Natigilan siya nang may maramdaman siyang matinding pagnanasa kaya lumayo siya sa binata. Tinawag siya ni Leo at sinabi sa kanya na maganda ang katawan niya. Naalala ni Nancy ang sinabi ng ina na ang pagiging banidosa ay isang kahinaan ngunit di sumang-ayon si Leo sa sinabi ng ina niya. Nalaman nila sa isa't isa na parehas silang gumagamit ng hindi nila totoong pangalan. Nang mabanggit ni Nancy na bakit gusto ng mga lalaki ang gera na wala namang katuturan, sinabi ni Leo na sundalo ang kapatid niya. Bihira lang silang magkita at ang alam nito ay sa minahan ng langis siya nagtatrabaho. Upang magkaroon ng excitement sa session nila, sinimula ni Leo na mag-roleplay na kunwari ay pasaway siyang estudyante.
Gayunpaman, hindi nagustuhan ni Nancy ang mga binibitawan niyang malaswang salita. Naikumpara ni Nancy ang sarili niya sa mga kakilala kung gaano calibrated ngunit ayaw niyang gayahin ito. Naitanong ng matanda kung nagka-isyu na siya sa trabaho niya dahil ito ay illegal. Sinabi ni Leo na hindi illegal ang ginagawa niya dahil ang bayad ng mga kliyente niya ay dahil nagbibigay siya ng serbisyo tulad ng pag-escort, entertainment at pagtitimpla ng inumin. Makalipas ang ilang sandali, nabanggit niya na madalas ay nirerekomenda niya sa mga kliyente na kumuha ng mas maraming sesyon. Na-misinterpret ito ni Nancy at inisip na nandoon lang si Leo para pagkakitaan siya. Sinabi niyang hindi siya mayaman at dahil nasasayang ang oras niya, hiniling niya kay Leo na gawin na ang napag-usapan nila upang makauwi na sila sa kani-kanilang tahanan. Nagbago ang mood ng paligid at sinubukan nilang madaliin ang sesyon. Gayunpaman, nang nakaharap na si Nancy sa nakahain sa kanya, bigla siyang natakot sa gagawin dahil ayaw niyang mapahiya sa kaharap. Dahil dito ay kinuwentuhan na lang siya ni Leo ng iba't ibang karanasan niya sa mga naging kliyente niya. Sa madaling salita ay sinigurado niya kay Nancy na hindi siya judgmental sa mga kliyente niya. Dahil dito ay napahanga niya si Nancy sa lawak ng kaalaman niya at nabigyan siya ng kaliwanagan sa isyo na sa tingin niya ay kahiyahiya. Di nagtagal ay hindi nakatiis si Nancy at kinain ang nakahain na embutido. Sa pangatlong beses nilang pagkikita sa parehas na silid, pinuna ni Leo ang pangalawang hiling ni Nancy na sisirin niya ang Titanic. Nag-enjoy ang matanda ngunit hindi niya narating ang rurok ng Mount Everest. Sa pagkakataong ito ay kampante na si Nancy sa pakikipag-usap sa binata. Ilang sandali pa, sinubukang alamin ni Nancy ang personal information ng binata. Gayunpaman, tumanggi si Leo at nagsabing wala silang pag-uusapang iba kung hindi ang tungkol sa pag-e-enjoy nila sa apat na sulok ng silid na iyon. Sa kabila ng pagtatakda ni Leo ng boundary sa pagitan ng trabaho at personal niyang buhay, lumabas pa rin ang pagiging marites ni Nancy. Tinanong niya ang relasyon ni Leo sa kapatid na minsan niya lang makita at sa inang nawalay sa kanya. Nang igiit ng binata na wala siyang maibibigay na impormasyon, inamin ni Nancy na nalaman niya sa internet kung sino talaga siya sa totoong buhay. Nagalit si Leo sa paglabag ni Nancy sa privacy niya kaya agad siyang nagsuot ng damit at sinabihan ang matanda na wag nang subukan siyang ibok muli. Sinabi ni Nancy na wala namang masama sa ginawa niya. Nang tawagin ng matanda si Leo sa tunay niyang pangalan na Connor, natigilan siya at sinabihan si Nancy na wag siyang tatawagin sa ganang pangalan. Hindi inaasahan ng matanda na magiging ganun ang reaksyon niya dahil umaasa itong magiging magkaibigan sila hanggang sa labas. Inakala ni Nancy na seseryosohin siya ni Leo kahit matanda na siya. Muli ay iginiit ng binata na nandoon siya upang magbigay ng serbisyong totoo sa kanya bilang si Leo Grande.
Dahil concerned siya sa binata, lalo pang uminit ang usapan nila nang sabihin ni Nancy na kakausapin niya ang ina ni Leo upang ipaliwanag kung bakit napasok siya sa ganoong propesyon. Nagwika muli si Leo na huwag siyang makikialam sa personal na buhay niya dahil ang alam ng ina niya ay patay na siya. Di pa rin makaintindi ang matanda at tinanong si Leo kung bakit nagalit ang ina niya sa kanya. Na-bad trip siya kaya agad siyang umalis. Gayunpaman, bumalik siya upang kuhanin ang naiwang cellphone. Nang hindi niya makita ang cellphone, inilabas niya ang galit at inamin kay Nancy na itinakwil siya ng ina noong kinse anyos pa lang siya dahil na-disappoint niya ito. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Leo na itigil ang panghuhusga sa kanya. Dinagdag pa ng binata na wag niyang pakialaman ang buhay ng may buhay. Pahabol ni Leo na nandun lang si Nancy upang mapunan ang kanyang mga pantasya bago maguno ang mundo. Hinalikan niya ang pisngi ng matanda tapos ay kinuha niya ang cellphone na nasa ilalim ng silya bago lisanin ang silid. Makalipas ang ilang araw ay binook muli ni Nancy si Leo Grande. Nagkasundo silang magkita sa restaurant ng hotel. Habang naghihintay, nakilala siya ng dating estudyante niyang si Becky na tinawag siyang Missus Robinson. Ilang saglit pa ay dumating si Leo na nag-alibay kay Becky sa pagsasabing nakipagkita siya sa matandang babae upang pag-usapan ang binibente niyang sasakyan. Nang umalis si Becky na tila may duda sa relasyon ng dalawa, humingi ng paumanhin si Nancy kay Leo at ibinunyag ang tunay niyang pangalan na Susan Robinson. Nagpahayag ng pasasalamat ang matanda dahil binigyan niya ng katuparan ang kanyang matagal ng pantasya. Bukod dito ay mas naging mabuti ang pakiramdam niya at lumakas siya. Binanggit niya rin na nirekomenda niya si Leo sa mga kakilala niyang babae na naghahanap ng serbisyong totoo. Ilang saglit pa ay sumama si Becky sa usapan nilang dalawa. Binanggit niya na tinawag siya at ang mga kaklase niya ng dating teacher na mga pakawala dahil sa pagsusuot nila ng maikling palda sa eskwelahan. Humingi ng paumanhin si Nancy sa nasabi niya noon tapos ay hiningi ang bill sa waitress na dating estudyante niya. Habang naghahantay, sinabi ni Leo kay Nancy na inamin na niya sa kapatid kung ano ang trabaho niya na ikinabigla nito. Gayunpaman, tila alam na ng kapatid ang ginagawa niya at hindi ito naniniwala na nagtatrabaho siya sa minahan ng langis. Tapos ay kinwento niya kung bakit tinakwil siya ng ina. Noong kinse anyos siya ay nagkainuman silang magkakaibigan sa loob ng bahay nila at nang malasing sila ay isinigawa nilang magkakaibigan ang ipinagbabawal na ritual. Di sinasadyang nasaksihan ito ng kanyang ina kasama ang kapitbahay nila. Simula noon ay kinasuklaman at tinakwil siya ng ina. Minsan ay nagkasalubong sila sa kalye ilang taon na ang nakalilipas, ngunit naglakad lang ito ng diretso at hindi siya pinansin. Maya-maya lang ay dumating ang bill nila. Muli ay humingi ng paumanhin si Nancy sa dating estudyante sa pagtawag sa kanila ng pakawala.
Tapos ay inamin na ang kasama niyang si Leo ay isang escort. Inirekomenda niya si Leo kay Becky dahil magaling itong sumisid. Natameme si Becky sa narinig at di makapaniwala sa nasaksihan. Kasunod nito ay inimbitahan ni Nancy si Leo para sa isa pang sesyon sa itaas ng hotel kung saan isang matinding digmaan ang naganap. Gayunpaman, di pa rin narating ni Nancy ang rurok ng Mount Everest. Habang kinukuha ni Leo ang isang bagay sa loob ng bag niya, unti-unti ay narating ni Nancy ang rurok ng kaligayahan ng mag-isa. Nang humupa na ang tensyon, habang nagbabasta si Leo paalis, sinabi ni Nancy na sa tingin niya ay ito na marahil ang huli nilang pagkikita. Nagpasalamat siya sa magandang serbisyong ibinigay ng binata. Tapos ay winika niya ang title ng pelikula na, Good Luck to You, Leo Grande. Sa huling eksena, humarap si Nancy sa salamin. Sa pagkakataong ito ay nakita niya ang tunay niyang kagandahan. Sa unang pagkakataon ay naramdaman niya ang pagkakontento kung sino siya at ano ang meron siya sa buhay.